Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ipabike naman natin itong Rigid MTB ni Idol Dwyane Castri. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol Dwyane, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid MTB?
Opo.
So sa tingin ito yung ano, 'di ba? Ito yung stock na naka suspension fork kasi in-upgrade mo, no?
Opo.
Yan, yun yan. Kasi itong bike na to, usually pag binibenta to, naka ano to eh, dati naka suspension fork. Then next question naman Idol, saan mo regular na ginagamit to?
Sa Kanluran po tsaka sa Vermosa lang.
Sa long ride ba? Saan mo na long ride to?
Sa Sampaloc.
Sampaloc, no? Ah, yung ano, galing Tagaytay sa pababa.
Opo.
Kamusta naman sa Sampaloc ngayon? Di ba ano, na ano ng ulan yun?
Nagbike po kami dun nung wala pa pong bagyo.
Ah, pero nung bagyo hindi pa, no?
Opo.
Ito nga yung kanyang general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, ngayon ulit ako naka bike check. Ang frame ay Toseek Brandon, no? Yan. Toseek Brandon 1.0 na XC Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum 6061. Yun nga, pang 27.5 din ang size nito, size small to, di ba?
Opo.
Size small or size 15 nakalagay. Pero yung top tube nito, yung padiretso nito, sinukat ko, 575 mm or 57.5 cm. Then ano to, tapered? Pang tapered ba to?
Opo.
Yan, pang tapered yung head tube, tapos sa cable routing sa FD tsaka sa RD internal, external sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang MTB rigid fork, parang ngayon ako nakakita ng bagong version ng Sagmit K1, no? Yung Sagmit K1 1.0. Ito yung 27.5 na hindi suspension corrected, no?
Opo.
Yung dati kasi yung mga old model niyan, mga universal size eh. Aluminum 7005, ilalagay ko na sa screen yung crown plate at saka yung blade din nito. Then ang steering tube na to is straight or non-tapered, so naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Toseek Brandon. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang MTB handlebar. Hongaw. Hongaw na aluminum 6061, 31.8 mm ang diameter. Straight na walang back sweep. 620 mm ang lapad. Then next naman yung grips, kamukha ng grips ng tropa mo, no? Pero walang unbranded naman to.
Unbranded na grips, no? Yan, malambot tsaka grippy. Next naman sa kanyang stem, ito yung Roadnado na negative 17 degree ang angle. Ilang haba nito? 110?
Opo.
Yan, 110 mm ang haba. Next naman, ito kanyang tapered headset. Ito yung Sagnit Evo 2 na seal bearings. Next naman, ito kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Toseek Brandon. Aluminum quick release type, 31.8 mm ang diameter. Yung seat post niya, stock din ng Toseek na 350 mm ang haba, aluminum, 27.2 mm ang taba, na setback na may dual bolt clamping system, single pala, I'm sorry. Single bolt clamping system. Sa next naman, ito kanyang saddle, ito yung in-speed, no? In-speed na saddle na may butas sa gitna. Malambot and flexible, steel railing. So, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Okay lang naman po.
Comfortable.
Komportable po ako.
Yan, so ito nga yung kanyang feedback dito, no? So, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Pambansang drivetrain ulit ito, 1 by, so wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter, L2A5. Ilang speed to?
9 po.
9 speed. Yan, 9 speed na L2A5. Next naman sa kanyang MTB crank, ito yung stock ng Toseek. Stock ng Toseek na 170 mm ang crank arm. 104 BCD. Yan, pang purpose built na pang 2x, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, no? Ito ay square taper. So square taper din yung threaded bottom bracket. Ito naman kanyang chain ring na 1 by narrow wide na rounded. Ito yung Ragusa. Ragusa na 40T. Yan. So next naman ito kanyang RB clipless pedals. Anong brand ito?
Racework po.
Racework na RB clipless pedals. Next naman yung kanyang chain. Yung Shimano. Anong model kaya nito? Pero ano to, pang ano to, pang ilan speed to?
9 po.
Yan, Shimano na ano no, pang 9 speed na chain, no. Lalagay ko na lang sa screen yung model. Yung cassette sprocket mo, anong brand ito?
Stock lang po yan.
Ito yung nabili mo sa Toseek?
Opo.
Stock ng Toseek na 1142.
Opo.
1142 na 9 speed. So next naman itong kanyang RD L2R, pang road bike to, no?
Opo.
L2R R5 na pang 9 speed. So okay naman, compatible naman yung ano, yung shifting kasi pang MTB yung shifter mo eh.
Opo, compatible naman po.
Ayun, so ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? CST Jet na 27.5 by 1.95 na wire bead na Exitar. Yung rims mo stock ng Toseek, no?
Opo.
Aluminum double wall 32 holes. Yung spokes and nipples mo stock din.
Opo.
Then ito naman kanyang hubs, ito yung Hasens Pro 7 na 6 poles with 3 teeth.
Opo.
Kasi type of free hub body, seal bearings. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Uy! Nagulat ako ah. <laughs> Nako, matigas sa spring.
Yan.
Tigas sa spring. Yan guys, yan yung tunog ng Hasins Pro 7 MTB hubs kapag naka free wheel. Nagulat ako dun sa <laughs> ano, tunog na yun ah. Last na lang sa kanyang brake set. Yan si Maers. Si Maers na hydraulic brakes and dual piston.
Si Mars.
So last na lang sa kanya <laughs> rotors. Ano to?
Si Mars. Si makikipag-sap sana ako dun.
Anong ano, brand na to?
Si Mars.
Stock lang po yan.
Ah, stock ng TOSEEK, no?
Ako, di pa po napapalitan.
Yun, 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So idol, magkano yung total estimated cost nito? Yung total na nagastos mo dyan?
Mga nasa ano po? Mga nasa 3K pa lang po.
3K, buong bike na yon?
Ay, kung buong 5 po,
Teka, magkano pala yung stock bike dati?
5K po.
5K. Tapos magkano yung upgrade?
Nasa 3 to 4K.
E di 9K kasama na yung upgrades, no?
Apo.
O yun guys, ito nga yung TOSEEK Brandon 1.0 Rigid MTB ni Idol Dwyane Castri. Yan guys, no, na-check na natin tong TOSEEK Brandon 1.0 Rigid MTB ni Idol Dwyane Castri. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa nanay ko, tumakas lang sa bahay.
Patay, papaluin ka na mamaya. Nay, oh, buwakas.
<laughs> Yari.
<laughs> Ay, buwakas, oh. Okay ka naman.
Shout out!
Kanino?
Oh.
Basta shout out na lang. Shout out mo kay John Ray Santones.
Oh. Oh.
Hi, Nabara.
Ayun, so salamat sa pagbabalik ng MTB mo. Ayan, malilig na ako sa trabaho.
Shout out sa ka-group ko, di ako pumunta.
<laughs> Yun lang. Yun dyan mo, no? Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Sabi ko ba? Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.